Blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Hello! Good afternoon, everyone. <laughs>
Hi guys, good afternoon. Oh, wait lang. Oh.
It, ah, ito na yung hinahanap ko. Thank
Pabango.
Di pa ano ano ano.
you, tita.
Sige nga, try mo nga. Try mo nga yung pabango mo.
Di, dito may pindutin mo.
Eh, saan yung... Okay. Try natin. Paano ito buksan? Try natin.
Ayun ang pabango. Sige nga, ano mo.
Wow. Okay, so, binigay po ni Tito. Thank you, Tito.
I-ano mo muna kung ano. Kasi naghahanap po siya ng pabango niya. Tapos ngayon, may pupuntahan kami.
Mm.
Ngayon, ay pupunta kami sa school niya dahil ngayong araw na ito ay orientation niya.
Ang bango.
So, orientation niya ngayon two thirty, ay two thirty na po ngayon kasi two thirty-five. Tapos, ang orientation niya po is three o'clock. <laughs> Malapit lang yung school niya. Kasi wala pa po akong tulog. Kasi gal- may trabaho ko ng gabi. Sige nga, try mo nga yung pabango mo kung magugustuhan mo yung amoy.
Gusto ko talaga itong amoy.
Hmm. Hindi nga.
Bango. Bango talaga.
Bango. So ano yun, yung Ian Darcy?
Daw maganda pala kapag, lalo na kapag yung totoo na talaga naka-uniform. Ay, thank you Lord. Sa wakas, ito na yung hinihintay ko.
Ay. <laughs> Yung itsura ko. Ay, makagigising, wala pa akong ligo. <laughs> Ako yung walang ligo ngayon.
Naligo. Naligo ako ulit.
<laughs> Ah, mamaya na maliligo kasi nga may trabaho ako eh. Wala pa akong tulog. May trabaho po ako ng gabi. So, nakatulog lang ako siguro ng mga isang oras.
Wow.
Ah, tapos takbo tayo ngayon sa school nila, yeah. JEFFREY, para sa orientation niya.
Para sa orientation.
Oo.
Orientation.
So excited ka na? Nand-
Excited talaga ako.
excited ka na? Maki- mimit mo na yung mga classmate mo?
Di ko pa gusto mam di ko pa gusto mamit.
Hindi mo pa gusto mamit? Bakit?
Unahin ko muna yung mga body. <laughs>
Ano? Ano? Ano daw?
Unahan niyo na muna yung mga bading.
Ano na yung mga badig? Ikaw ah.
Mga ka mga kabes. <laughs>
Ako nagdududa na.
Hindi, lalaki ako.
Eh?
Lalaki ako.
May sinabi ka daw kay Ate Ibi eh.
<laughs> Bakit wala naman sinasabing ano ka?
Ano, ano sinabi, ano sinabi na Titi?
May sinabi ka daw kay Ate Marity eh.
<laughs> Yung fifty fifty.
Ala.
<laughs>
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 Anong fifty fifty?
Tinanong kasi siya ni Mariby.
Oh.
Ano ba? Baba, ano, ano, bading o lalaki? Sabi niya, fifty fifty.
<laughs> fifty fifty. Ano yung fifty percent na yon? Ha, ikaw ah.
Yung ano, yung sabi yung galawan pang babae, pero iba yung yung nararamdaman pang ano, pang babae din. <laughs>
<laughs> Ala ka!
Galawan babae.
Hindi na fifty fifty yon! one hundred percent na yon!
Ay, galawan babae.
Ala!
Tapos nararamdaman na babae din.
Yung ga- ga- galawan ko parang babae.
Hmm.
Yung nararamdaman ko babae.
Babae din din. <laughs>
<laughs> Akala niyo lalaki. <laughs>
Halak ka, Jeff.
Alak ka. Aray ko.
Hmm, alay ko, alay ko.
Aray ko.
<laughs>
Malamang ano, tatakbo to sa classroom nila bilang muse. Hala.
Hmm.
Pero excited ka na sa pasukan mo?
Excited talaga.
Excited na.
Kasi, excited na talaga ako nga kasi.
Sa ano na pala, next week na pasukan mo, di ba?
Yes, of course. Next week na Sana madali yung araw.
Next week na.
Para madali din ako makagraduate.
Sabi ko sa'yo, huwag mong mamadaliin yan.
Hmm, take your time.
I-enjoy mo. Step by step by step.
Take your time.
Dahan-dahan lang.
Enjoy myself.
Hindi mo namamalayan, graduate ka na.
I-enjoy myself. Oo.
Ano
Naninibago ako ng sapatos ko. Ang laki ng sapatos ko. Yung sapatos ko, nginatngat pa ng aso. <laughs>
Sira?
Hmm, sira yung gilid eh.
<laughs> Nagigil.
O, kasama natin si D- D J Ventures.
Sino pa, paano, i- ano, mag, mag-subscribe ako. Tapos i-share.
Sure.
Yes.
Diba? Oh, hindi pa tayo late kasi ang, ang late is ano, lampas ng three o'clock.
Iba talaga Pinoy.
Hala, yun lang, di tayo nakalusot.
Hello. Pwede pa, pwede pa.
Ayan. Di ba? Beating the red light na tayo niyan pag ganyan. So dapat pag ano, wag na.
Mahuli tayo.
Saka baka biglang may tumawid na ano, yung maaksidente.
Hmm. Hmm, biglang marurot ng ano.
Di ba? Kung ano talaga kami, saktuhan no yung oras namin kasi talaga wala akong tulog. Since malapit lang naman yung uh, school ni Jeff. So, ayun. Sana lang may maparkingan kami. Ang dala kasi, ang dala namin ngayon is pick up truck dahil doon sa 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 mataas actually yung mataas yung school nila Jeff. Tapos may parkingan kasi pababa. Ang problema doon, kapag ka umuulan sa park, pinaparkingan sa gilid nila sa baba, bumabaha. So kaya ito dinala namin. Ayan na, umuulan na. May payong ba tayo? Wala. <laughs>
May kalo naman ako.
Wala tayong payong mga ano.
Wow.
Waru.
Wow, Rosikanda. Ayan. So ilan na lang ba? Ilang oras na lang. So sana hindi ako antukin doon sa orientation. Kailangan makinig ka mabuti doon sa orientation kasi doon doon mo malalaman yung mga gagawin mo sa first day ng school mo.
Aray ko.
Do's and don'ts.
Oo. Ano ba yung mga kailangan mong gawin? Yung mga house rules kumbaga, school's rules. Malalaman natin ang schedule mo.
Sana morning.
Oo.
Maganda pag morning kasi nga at least 'di ba? Uh, mas ewan ko ha, para din sa akin, no, parang fresh na fresh yung utak mo.
Fresh yung ano, fresh yung
Since ikaw naman ay maaga kang nagising, di ba? Like, uh, so parang hindi ka na rin mahihirapan kasi lagi siyang maaga nagigising eh. Kahit ata, kahit ata anong araw to, maaga pa rin siya nagigising eh. Kumbaga may body clock ka na.
May body clock na ako.
Mm. Natawa ko. Yung, sa, yung pantalon ko, tinan mo, may dumi pa ng konti. Ito yung gamit ko kanina, ay kagabi sa ano, sa trabaho. Oh. Aabot tayo, di pa tayo late. <laughs>
Oh.
Alright.
Excited.
excited.
Taray naman, naka-close pa yung ano niya, no? Naka-polo shirt siya. Tama yan, naka-polo. Sinabihan ba kayong ganyan suotin niya?
Hindi po.
Hindi naman.
Hindi po.
At least maganda.
Kasi ganyan talaga yung estudyante.
Iyo.
Student. Hindi naman pumunta ka sa school yung yung ano mo, yung t-shirt mo, yung pang ano, pang suroy dapat pang school talaga.
Oo. Saka, yan, tama yan. Naka, naka-polo shirt, malinis, nakasapatos.
Kapag
Ayan. Buti di ka nag-makeup, Day.
Day, huwag na lang yan. Baka mag baka magaya tayo ni Madam. Baka magalit, baka magalit.
Hala. Sagot ka kay Madam. Hello, Madam Yus.
Madam Yula, baka mas maganda pa.
Hala. <laughs> Madam Yula, baka daw mas maganda pa siya sa'yo. O, yan. So, mag-start na yung ano mo, ha. Ikaw talaga.
Ayan, malapit tayo sa school mo.
Um, wala.
Malapit-lapit tayo sa school mo. And siyempre, pasalamatan ulit natin, ano, yung mga sponsor mo.
Opo, si Tita Jasmine nasa doon na.
Ayan. Oh, ayan.
Okay.
Na, malapit na kami sa school niya. Ang problema na namin kung may paparkingan pa kami.
Wala.
<laughs> Pag wala, babalik kami ng Robinson.
<laughs> Doon kami doon.
May malapit to kasi ditong Robinson. Oo. Dito kami magpa-park muna tapos saka kami pupunta doon sa school niya. Kasi, kasi ang hirap.
Mamaya.
So si Jeffrey, hatid sundo naman siya. Yeah, hatid sundo ko siya sa school. Ayan, sa first day niya. So malalaman na natin kung ang oras ng pasok ba niya ay alas siyete or alas sais. So ma masusundo na natin siya.
Na tayo?
Malapit na tayo, excited ka na.
Excited na.
Ngayon lang din po ako makakapasok sa school niya eh.
Ispak ba? Dito
Oo.
Diyan nag-aaral si Nea.
lang.
Diyan nag-aaral. Magkatabi lang po sila ng school ni Nea. Ni Zinea, di ba? Ng anak nila Teacher Nida and uh, Tito Herns T V.
Diyan din ako nag-aaral ano, Jeff.
Mm, mm, maganda.
Diyan ako nag-aaral ng college.
So, ayan na yung school niya. Kakaliwa tayo dyan. Titignan natin kung pwede tayo mag-park dyan. Pag wala, sana mayroon.
Sana mayroon pa. Ayun, mayroon pa.
Pasok.
Ay, no, sobrang, sobrang ano ko kasi nito eh, pababa. As in.
<clears throat>
May magbawal kaya sa atin. Sabagay, ano ka naman eh. Dito na lang.
No parking. Hello.
Student ka naman eh. Sabihin naman natin, you are students. Ay, hindi. No parking doon sa ano.
Sa entrance.
Doon sa may entrance. Kasi nga, ano yun eh.
Ayun.
Oo. So, ano lang natin to.
Nag-aaral din po ako. Ah, estudyante pa ako.
Mm, ayan. Abante tayo ng konti. And, alright. Wait lang. Nandito na kami.
Hoy!
Hi, hi guys! Nagmamadali kami. Mali pala, mali. Hindi rin na-inform. Nandito na kami sa school ni Jeff actually. Pero hindi pala dito gaganapin yung orientation.
Ay, ito, Elvinda Court. Ay, ito, Elvinda.
Saan yon? Doon daw sa main campus nila. So medyo malayo-layo pa kami.
Yung may church daw.
fifteen minutes.
<laughs> fifteen minutes.
fifty minutes?
Wait lang. My God.
Kaya pa siguro yun. Sabi natin na traffic.
<laughs> Alak ka.
Aray ko!
Hindi rin, hindi rin aware si Jeffrey. <laughs> Hindi tayo sa building. Pagpasok namin doon sa ano, sa, kaya pala parang walang mga student. Parang walang mga estudyante.
Sana hindi tayo matraffic. Tuloy-tuloy.
Hindi yan. Tiwala lang. Kaya lang yung pag ano natin dyan, medyo ano.
Highway, Manila South Road, Guidance Street.
Oh my <laughs> God.
fifty minutes?
Nakakatawa naman. Pagpasok namin doon, ay hindi dito.
Elvinda Court daw.
Sa Elvinda daw. Ah, may ano pa pala to? May, ay, feeling ko alam ko na yung ano. Alam ko na yung sinasabi ni Kuya nung gwardiya doon sa school nyo. Ala, natatawa ako. Napatakbo kami pabalik ng kotse.
Okay.
Feeling ko yung mga nando doon naliligaw din yun.
<laughs>
Kanina yung babae.
Na? Yung mga kasabay kasi ano, sabi sa sasakay, sa sasakay. So feeling ko naliligaw din sila.
Naligo. Na-traffic pa talaga.
Kaya nga.
C P Garcia.
Pwede na.
Hala.
Ay.
Sa traffic.
Yan talaga nangyari sa sobrang excited.
Ay, ano ba yan?
Ay, namatay.
Namatayan pa ng kotse. Alam mo pagka...
T V.
Ayan yung pinag-go tayo, pinag-go tayo. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Iba talaga pagka ano.
V I P.
Pagka, iba talaga pagka nagmamadali ka. Kung ano na. <laughs> Ayan, pinag-go tayo, pinag-go.
ten minutes na lang.
Namatayan, namatay pa tayo ng kotse kasi nabitawan, nabitawan ko yung clutch.
Jeff, ten minutes na lang, Jeff.
ten minutes, ten minutes.
Ha, ten minutes pa, hala. Hindi kaya yan. Kaya yan. Slowly but, slowly but surely.
Tapos nine, nine minutes na lang bago makarating doon.
Okay lang, pagdating natin doon. Feeling ko yung mga nandoon naligaw din.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yung babae parang natulala.
Oo, sa, ha?
<laughs>
Ang ganda pa naman suot.
Saan tayo sasakay?
Ang, suot, ang ganda pa naman ng suot ni ate.
Ayun.
Naligaw din pala sila.
Kawawa naman.
Ay, ang saya naman. Ay, talagang tumabi. Natatawa ako ah. Bakit? Jeff, bakit di ka na-inform? Hindi ka ba na-inform na ano? Wala doon sa group chat nyo na dito pala gaganapin?
Oo.
Uh, dito daw sa Saint Louis yan, sa campus. Tapos hindi ko alam yung saan yung campus. Akala ko doon.
Eh, yun din yung alam ko eh. Dito pala.
Hindi ko na...
Ah, kasi ano, maliit lang. Ibig sabihin kasi building lang na ano yun.
Oo, building kasi. Oo.
Ang ganda-ganda pa naman ng parking namin doon. Sabi namin, ay maganda pwede na rito. Hindi mo na tayo papaalisin. My God!
Aray ko.
Ganyan po talaga pag live. <laughs>
Live na live.
Natatawa ako.
Aray ko.
Kaya nakita nyo lang, tumakbo kami.
Yung babae. Na, naawa ko sa babae kanina. Parang nat parang
Saan tayo sasakay?
Natulala siya eh.
natulala tumingin sa atin.
Ha?
<laughs>
Akala niya siguro taga-school tayo. Patata, ha? Saan ba?
Saan tayo sasakay?
Saan tayo sasakay?
Yan talaga. Yan, ito na yung nangyari sa sobrang excited.
And kung hindi sila madami, pwede natin silang isakay eh.
Yeah.
Kailangan dami nila eh.
Dami nila.
Ang dami nila, hindi tayo kakasya. Parang isang pamilya sila eh. Ayan. So may makikita tayong malaking simbahan.
Ito na yun.
Tapos tumbo. Ayan! Ayan na!
Yun yung simbahan.
Ayan na, ayan na, ayan na. Sabi ko na alam ko yan eh. Feeling ko nagpunta na ako dito nung nagka-camping kami dati. Naghahanap kami ng lugar. So ito nga yun.
Yan, Saint Louis.
Ay, Saint Louis, ah.
Ayan oh.
Uy.
Saint... Ha?
Louis, Louis an.
Saint Louis yan.
Saan ang entrance nito kaya? Ha? Saan ang...
Turn right. And turn right.
Eh, saan? Saan ang...
Ito nga.
Saan pa? Ay, hindi. Hindi rito dadaan. Ah, okay.
Papa, papasok.
Ayun na si Jeff. Ito po yung simbahan. Ang laki oh.
Laki.
So, dito yung school ni Jeff. Ayan, dyan. Sarap, puntahan natin. Alright, ito na yung school ni Jeff. Sige, kuya. Ang daming tao. Oh. <laughs> Ah, bless you mo. Jeff. <laughs> Nakapila si Jeff, oh. Ayun. Ang haba ng pila.
<laughs> Nakapila yung taga Mindanao. <laughs> Alright. Oh, ayan o, Jeff. Oh, ayan. Pag andun na, pag doon na siya, lapitan na lang natin. <laughs> Kaya para masanay na siya sa pila-pila na ganyan. <laughs> Ah, di ba? Mga excited. Ang haba ng ang haba ng pinila namin, yung pala, pupunta muna kami orientation.
Pangalawa na to.
Bibigyan pa pala ng form bago pala pumila doon.
Pangalawa na ito, pangalawa.
Ayan na, Jeff, ano na. <laughs> Dito na kami sa orientation. Ayan. Diyos ko po. Dito pala muna bago bigyan daw ng form. Mm. Ayan.
San Pedro Laguna Incorporated. Ayan, wait lang po.
Ha, Jeff?
Tapos na kami.
<laughs> Tapos na kami. Uwi na kami. Damo tayong rob. Uwi na kami. Tapos na kami.
Uwi na sa wakas.
<laughs>
Pasok na bukas.
Pasok na bukas.
Guys, ang daming pinagdaanan, guys. Bago natapos yung orientation, saka nakuha yung tela and uh, registration form.
Happy! Tapos na.
<laughs> Alright, let's go. And guys, so for the ano, for the finally, for the
Finally!
Finally, sumakses din.
finally. Natapos din, guys. Ang daming ano, ang daming ganap.
Sumakses din si Jeff.
Unang pinuntahan namin school, mali.
<laughs>
Tapos, pagdating namin dito, nakapila na si JEFFREY, ang haba-haba. Tapos hindi pa pala kami doon.
Orient, mag-orient pala.
Orientation pa pala. <laughs> Ganyan talaga pagka mga incoming first year.
Excited.
So, ay, one way lang ba dito? Hindi naman.
Pwede man dyan din eh.
So, hindi naman siguro siya one way. Ayun, meron. Ayan, so finally, tapos na kami. So, aabangan na lamang po natin. Kasi nagulat ako, kasi yung akala ko mali lang ako ng pagkakaintindi. Kasi ho, nagbibigay ho ng tela kasi sinukatan sila. Tapos ay, tapos ang ibibigay lang pala is tela. So kanya-kanya palang tahi.
Kala ko piraso.
Medyo nagulantang ako doon. <laughs>
Kala ko pirasong tela lang.
Ah, ano pala, as in, ikaw yung magpapatahi.
Nagagaya.
So binigyan lang yung tela, tapos kami mag, so maghahanap na lang kami ng magtatahi nung uniform ni Jeff.
May patch na pala to.
Hala, Jeff. Pero dapat ano, feeling ko kailangan natin magdagdag ng
Oh!
Tela.
tela.
Mm. Kasi yung patch mo.
Kasi, kasi yung tela mo ay, ano, pang ano lang yan eh, pang isahang uniform lang yan.
Isa lang?
So, magpapadagdag tayo ng uniform.
Dalawa to? Dalawa? Dalawa to.
Ah, dalawa. So, kulang pa din. So, magdadagdag tayo ng uniform ni Jeff. Kasi hindi talaga po po pwede yan. Ano?
So yung panty mo, wala.
Opo.
So, ganon.
Ang ganda yung explain, ano, explanation.
O, di ba ang ganda ng sabi ni ng Vice President for Academic Affairs?
Oh.
Anong sabi niya? Ang ano,
Parang, parang yung, parang college, parang
ang pag-aaral ay isang mahabang journey daw, 'di ba?
Oo,
long time journey.
Oh, long time journey. So,
Walang shortcut.
Tapos parang process.
kailangan dadaan ka sa proseso at pagtsatsagaan mo.
Opo.
Okay.
Maganda yung ano, explanation niya. Sobrang nakaka-inspired.
Ay, talaga.
Yung ano, totoo po dito. <laughs>
Ito.
Tapos natawa ako sa kanya. Kaya sabi nung isang teacher doon na nag-orient, ang ano, ang Slack daw, ang kanyang school ay very open sa lahat.
Welcome. Welcome. Welcome.
Girl, boy, transgender, gay, tomboy. Sabi niya sa akin, kinalabi niya ko, "Tito, tanggap pala ako dito." <laughs> Sabi niya, "Tanggap pala ako dito, tito." Sabi ko, ay talaga naman si Jeffrey. Kinalabit niya pa ako. Sabi niya, "Tito, tanggap ako dito."
Mm. Maganda yung ano, yung parang yung dapat hindi yung ano yung yung average pa, dapat tumaas parang one hundred percent, parang parang yung ba yung opo.
Scholarship.
So may scholarship po pala dito ang ino-offer yung school nila.
Opo.
So kailangan makakuha ka ng ah two paba, two pababa, hindi po pwedeng two pataas.
Two plus
Ah, flat two, one point one point seven five, one point five zero, one point two five, and flat one.
one point four four five two
Pag ikaw ay lumampas na sa grade, sa ang grade mo sa two two five, so hindi ka na granted for ah
two two five scholarship.
Scholarship.
scholarship one hundred percent.
one hundred percent.
Pero pwede ka pa sa scholarship na
fifty, seventy, ay, seventy-five, fifty, tsaka twenty-five.
mm
Basta
Tapos, si Jeffrey po, narinig mo yung N S T P nyo and P E ninyo ay dito gaganapin. So, dun yung campus nyo, pero ito yung sa main campus nyo gaganapin. Titingnan ko ha kung anong pwedeng gawin kasi mamaya kasi after titingnan natin yung class mo. Kasi mamaya, ngayon, ba may math subject ka ngayon, tapos after ng math subject mo, doon ka lilipat for P E. Titingnan ko kasi susunduin ulit kita sa school para ihatid na lang kita dito. Kasi hindi na, hindi kita papayagan mag-commute. Huwag kang, mm, humanap ka na ng kaibigan mo para isasabay na lang natin dito sa kotse, o, di ba?
hindi pa nga ako sanay dito.
Pwede yon, tama?
Pwede?
Pwede yun, oo.
Hmm?
Ngayon pa nga lang, sabi ko sa'yo, mag-build ka na ng mga pagkakatiwalaan mo na kaibigan mo dyan.
Pagkilala ka na. Sa, sa G C mo.
Diba? So, ganon. Yung, pero ang sasamahan mo laging kaibigan mo, eh yung makakatulong sa iyo para mas ano ka dyan, mag, uh, pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Huwag kang sasama sa mga loko-loko.
Yung
Kaya palagi ka magiging mabait din ha. At huwag na huwag ka mambubuli na ah, sinabi na doon, di ba?
Opo.
Yung, yung mga pwedeng maging, oo, kapag ka may mga bullying ka or violation kang ginawa sa kamag-aral mo.
Consequence.
Mm.
Kasi saka minsan yung biro, huwag masyadong ano yun ng biro kasi merong iba na hindi, oo.
Palabiro.
So titingnan mo kung sino yung pwede mong biruin.
Hindi sila
Ha, mamaya masobrahan ka ng biro, pati teacher mo biruin mo. So expulsion yun.
hmm,
So hindi ka mabibigyan ng ano, hindi ka mabibigyan ng good moral and right conduct certificate. Hindi ka natatanggapin ng kahit anong school. Kasi pag wala kang good moral certificate, eh, hindi ka talaga matatanggap sa kahit anong school kasi yun ang isa sa mga requirements.
may record ka na. Oh, natin kasi hmm, hmm, ano.
Ha?
Mm.
Kaya piliin mo lagi maging maayos dyan sa school mo. Okay?
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a